Nung isang araw pa nga tong video na to mga inday, kaya pagpasensyahan nyo na. Ito nga ginagawa ko ay bago nga lang sa aking paningin, Diyos ko day. Yung insert na ginagawa namin, nasa, i- nasa ilalim ay decolor. Tapos yung nasa ibabaw naman ay puti. Puti tuloy, itim. Ito naman ang nasa ibabaw ay puti, Diyos ko day. Tingnan nyo nga yung pagkahawak ko dito, akala mo'y diring-diri ako. Kung hindi nga ganyan ang hawak ko dyan ay Diyos ko day, mapupunit talaga. Kaya dahan-dahan lang din ang pagsasalsal ko dito dahil pagka minadali ko, Diyos ko day, baka lahat ng telang ilalagay ko rito o isasalsal ko lahat ay punit, Diyos ko day. Buti nga dito sa trabaho ko eh hindi ganun kahigpit. Mm, higpit, eh, medyo may pagkahigpit eh, pero hindi ganun ka todo-todo to the medyo medyo way na todo-todong higpit. Kumbaga, di ba, halimbawa, um, kagaya niyan, alas dos, alas tres, di ba, kasagsagan na ang sarap matulog. Kapag ka nararamdaman kong ganun, inaantok na ako, ay nanonood na ako ng mga video sa cellphone. Oo, pwede ka manood habang gumagawa ka o habang nagsasalsal ka. Tapos minsan naman nakikinig ako sa music. Kaya kagandahan lang dito sa trabaho ko eh, hindi sila ganun ka ano sa paggamit ng cellphone. Basta habang nanonood ka ay gumagana yung mga kamay mo, nagtatrabaho ka. Kasi nga naman, um, inaano namin, kasi nakakaantok talaga pagka ganung alanganin ng oras, di ba? Yung tipong ang mata mo eh, gusto nang bumigay. Kaya pagka nararamdaman ko na antok na ako, nilalabas ko na yung headset ko tsaka cellphone ko. Diyos ko day. Kaya nga masayang masaya ako dahil dito ako naka-apply ng trabaho. O di ba mga day?